Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay kakaiba ang araw na ito. Ito ay dahil mag-isa lamang si Kalingap Edu at mukhang kinakabahan na naman siya. Ano na naman kaya ang pakulo ni Kalingap Edu nung araw na yon? Inaya nga niya si Veancy para sa isang date noong araw na iyon. Kaya naman pagdating niya ay bihis na si Veancy, suot ang napakagandang damit na bagay na bagay naman sa kanya, kahit simple lamang ito. Tuwang-tuwa nga ang dalawa noong nakita na sila dahil hindi na naman mabura ang kanilang mga ngiti sa mukha. Nagulat nga si Kalingap Edu dahil napakarami na namang hinanda ni Veancy para sa pagdating ni Kalingap Edu. Talagang hindi niya ito pinapabayaan kapag nandun siya sa kanilang bahay. Nagluto si Veancy ng mga siomay at napakaraming banana cue. Ganon na rin at sinamahan niya na ng soft drinks at mga sausawan.
Magandang tanghali po. Pwede pong makita yung baby nyo. Grabe. Ngayon ko lang nakita yung si baby. Ano po yung lalaki?
Lalaki.
Grabe. Lalaki na naman. Puro lalaki na kayo dito ah.
Mm.
<laughs> Ang cute naman ng baby nyo. Di naman po siya nainitan dito. Parang <laughs> ano?
Mainit nga po. Sobrang init. Vincent po.
Ay, si Vincent.
Benzen.
Ay, si, ano?
Benzen.
Benzen. Ay, ang cute. Kargahin mo muna. Titingnan natin kung marunong ka naman.
Ganda.
Ay, grabe. Grabe, sanay-sanay ka na.
<laughs> Siyempre po, madami na pong kapatid.
Nagpa-practice ka na.
<laughs>
Joke lang. <laughs> Eh, Vincent. Ang cute ni Vincent, no? Anong feeling ng may, ano ka na? Anong feeling ng may bago ka na ng mga alagaan?
Kakapanganak lamang pala ng mama ni Veancy noong linggo na iyon. Kaya naman nakita nila ang baby boy na napaka-cute. At ang pangalan nga noon ay Benzen. Talagang dito nga makikita na talagang inaasahan si Veancy ng kanyang mama sa kanyang kapatid. Talaga namang napakamaalaga ni Veancy, kitang-kita naman sa kanya kung paano niya alagaan ang kanyang kapatid. Kaya naman talagang ipinagmamalaki siya ng kanyang mama sa lahat.
Humanga naman si KALINGAP EDU kay Veancy dahil dito.
Labas, may pupuntahan. Minsan hinahatid ta. At okay lang po ba yun na?
Oo. Oo naman, para tsaka mas maganda yung may kasama siya, hindi siya nag-iisa kasi hirap na din ngayon ang panahon, lalo na kilala na siya ay.
Oo. Ano. Salamat po. Salamat po na sa tiwala. Salamat po.
<laughs>
<laughs> Huwag po kayo mag-alala.
Basta ingatan mo lang.
Huwag po kayo mag-alala. <laughs> Grabe. So, pasado na po ako, Nay.
<laughs>
<laughs> Narinig mo yun? Pasado na ako kay mama mo. Ano pa ang kulang natin dito? Ikaw na lang. Sumang-ayon ka. <laughs> Joke lang. Hindi naman natin nirarush yan eh.
Pagkatapos mag-usap ng mama ni Veancy at ni KALINGAP EDU ay pinayagan na nga silang umalis. Kaya naman napagpasyahan nila na ang niluto ni Veancy na merienda ay baunin na lamang nila para makain nilang lahat. Kaya naman pagkatapos nun ay agad-agad na silang lumabas at sumakay sa kotse ni KALINGAP EDU para naman pumunta sa kanilang pupuntahan sa kanilang date. At noong makarating nga sila doon ay tumambad sa kanila ang isang napakagandang ilog na malinis at fresh ang hangin sa lugar na iyon. Ngunit parang hindi masaya si Veancy sa kanilang pagpunta doon. Bakit kaya? Para kasing may naalala siyang hindi magandang alaala noong nakita niya ang ilog.
Po to sa vlog niyo.
Sa vlog ko, di ko alam, no?
<clears throat>
Sarap dito, ah.
Napanood ko na po ito dati doon po sa vlog ni Kuya Rab sa inyo.
Vlog ni Rab sa akin.
Opo. Si ano po ang kasama?
Ano yun?
<laughs>
Di ko alam, ah.
Iba po kasama niyo.
Kasama ko, wala akong naaalala, no?
Pwede na!
First time, parang napipilitan pa. Nagsiselos ka ba o ano?
<laughs> Patuloy po mga selos.
Hindi ko alam eh. Ba, malay ko sa'yo.
<laughs>
Malay ko sa'yo kung ano. Malay ko sa naiisip mo. Ano ba yun? Ano ba yung pinanood mo? Sinasabi mo na nakita mo ako dito, di ko naman limit na ako eh.
Imposible po hindi niyo po yun maalala.
Wala na eh. Na-erase na lahat ng memory ko last year eh.
Kaya naman pala iba ang mood ni Ate Veancy. Parang nagsiselos pala siya dahil pumunta nga si KALINGAP EDU dito sa ilog na to noong last year. Ngunit iba pala ang kanyang kasama. Siguro ang kasama niya ay ang kanyang dating love team kaya naman hindi maiiwasan ni Veancy na makaramdam ng selos. Ngunit kahit gaano niya to itago ay napapansin pa rin nito ni KALINGAP EDU.
Sinasabi nga ni Kalingap Edu na nakalimutan niya na ang lahat ng iyon last year, ngunit hindi naniniwala si Veancy sa kanyang mga sinasabi. Kaya naman, todo suyo ngayon si Kalingap Edu para lamang hindi na magalit sa kanya si Veancy. Halatang halata nga ang pagseselos ni Veancy dahil ayaw niya talagang harapin si Kalingap Edu. Ngunit pinipilit siya ni Kalingap Edu na humarap at makipag-usap para man lang makapag-explain siya.
Huwag mo nang tandaan yun. Papalitan ta ng memory natin. Mas maganda. Mas masaya. Ganito ba ang gusto mo? Wala rin pansinan hanggang sa date?
<laughs>
Uy. Huwag ka nakatalikod dyan.
Kumusta naman po pala yung ano po, pagpunta niyo po dito nung nakaraan?
Alam mo, huwag mong isipin yung mga bagay na tapos na.
<laughs> Tinatanong ko man lang po.
Hmm? Isipin mo yung ngayon natin dito.
<laughs>
Kung kumusta tayo ngayon? Yan. Masaya ka o ngayon hindi? Masaya ako. Alam mo yun? Kung sino-sino pa iniisip mong tapahinga. Eh, ikaw ang pahinga ko eh.
Talagang bumabanat siya kay Veancy at pinipilit niyang pasayahin ang dalaga para naman makalimutan na nito ang sama ng loob dahil nga sa last year na nangyari. Nabanggit din ni Kalingap Edu na kung naaalala daw ba ni Veancy yung sinabi niya nung nakaraan ng 4th monthsary nila na sinabi niya kay Veancy na gusto niya ang dalaga. Sinabi naman ni Veancy na hindi daw siya naniniwala kay Kalingap Edu dahil parang para lang daw yon sa content at video, kaya naman hindi niya ito pinapaniwalaan. Kaya naman nagdesisyon si Kalingap Edu na
Malaman mo, seryoso ako. Ah, hindi ka naniniwala. Gusto mo, tumalon na ako.
Lagi ako'y iyong mahal kahit
Yan si para sa ito.
Wala na po ako. Huwag na po kayo mag-ano, baka madisgrasya.
Wala ka nang magagawa.
<laughs>
Nag-enjoy na ako eh.
hindi nga ina-expect ni Veancy na tatalon talaga si Kalingap Edu doon sa ilog. Kaya naman kinabahan talaga si Veancy para kay Kalingap Edu dahil baka madisgrasya ito.
Ngunit sabi naman ni Kalingap Edu ay lahat ay gagawin niya daw para kay Veancy, para lamang maniwala ito na totoo ang kanyang mga nararamdaman at hindi daw iyon para lang sa content lang. Talaga namang kinilig ang mga manonood sa sinabi ni Kalingap Edu, talaga namang pinapatunayan niya kay Veancy kung ano ba talaga ang nararamdaman niya. Kaya naman, hindi lang tumalon si Kalingap Edu ng isang beses, kundi paulit-ulit, hindi lang isa, dalawa, kundi tatlo. Kaya naman pagkatapos nito ay pagod na pagod at hingal na hingal siya. Nakakatuwa din dahil nabayan na din ng ibang Kalingap Boys si Kalingap Edu, kaya naman nag-enjoy talaga sila sa kanilang paliligo sa ilog na yon habang si Veancy ay kinakabahan para sa kanilang safety.
Alalay Neds, wala. Puro live lang. Puro live lang.
No. Naniniwala ka na? Hmm? Dito ka tumingin. Ano? Hindi ka naman naniniwala eh.
Naniniwala na po.
Ha?
Delikado po kasi yung ginawa niyo.
Siyempre, pinaalam ko lang sa'yo kung gaano kahit ano gagawin ko, ano?
Sa huli ay hindi na nga natiis ni Veancy na maniwala sa mga sinasabi ni Kalingap Edu dahil napatunayan naman nito ang sarili niya. Kaya naman hindi maiiwasan na parang nagbago ang pakikitungo ni Veancy kay Kalingap Edu. May pa-holding hands pa nga sila nung huli. Hindi kumala si Veancy sa pagkakahawak ni Kalingap Edu ng kanyang kamay habang ito ay nag-e-explain. Kaya naman kinilig talaga ang mga viewers sa ginawa nila. Pagkatapos ang nakakapagod na araw ay napagpasyahan na rin nilang umuwi.
Na-erase na yung ibang memories. Napalitan ng maganda, ng bago, at mas tunay.
Tamis po.
Ano yung prinsesa?
Prinsesa.
Prinsesa ko.
<laughs> Sabi ko.
Okay, bye-bye. Mga joke lang. <laughs>
Parang nag-level up na talaga ang kanilang relationship sa isa't isa. Kung dati ay parang hindi sila nagpapansinan dahil sa hiya, ngayon ay parang malapit na sila na magkaaminan. Umamin na nga si Kalingap Edu noong nakaraan, ngunit si Veancy din kaya ay aamin na rin ang kanyang nararamdaman? Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.